Yuhu! Dito po tayo sa fruit stand. Bilhan ko po ng papaya si Ai. Ayan, ikot po muna tayo dito sa tindahan nila ng fruits. Ay po. Po ng balimbing, oh. Kiwi. Banana. Kaya po, mag-enjoy din kayo. Ang laki, ang ganda ng apple. Po, papaya ni Ai. Right, nakabili na po tayo. Ito po yung paligid. Yan po yung motor ko. Okay, thank you guys for watching. Bye everybody. 谢谢。